Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Simulang dinala ang Pogo sa Pilipinas ay sandamakmak na ang problemang ibinigay nito sa ating bansa. Pero pikit mata ang gobyerno dahil sa hindi lang milyon, kundi bilyones ang perang nakukuha kuno ng ating nasyon mula sa mga Pogo na ito.
Yang Pogo na yan, insofar kami dito, malinis yan. Why? Because it gives us two billion a month. two billion.
Sinisisi nila si dating Pangulong Duterte na siya umanong nag-baby sa mga tusong operators ng Pogo, kaya hindi ito natakot at ginawa nila ang lahat para mas lalong lumaki ang kita nila mula sa iligal na mga gawain na nagkukubli sa legal na lisensya na ipinagkaloob ng pamahalaan. Ngayong iba na ang presidente ay buong akala ng iba na matitigil na ang sakit sa ulo na Pogo. Pero mukha yatang malabo ito dahil pabor ang mismong pinsan ng Pangulo at House Speaker sa Kongreso na si Martin Romualdez na panatilihin ang operasyon ng Pogo sa Pilipinas pero sa kondisyong susunod ang mga stakeholders nito sa batas ng Pilipinas. Dagdag pa nito na malalagot raw ang sinumang hindi susunod sa batas.
Uh, what is your stand on the issue po?
Ah, basta dapat ah, lahat ng mga stakeholders dyan na sumunod sa batas at sa mga lumalabag sa batas, uh, malagot po kayo sa ating mga law enforcers, kaya ma, yung mga bawal na ginagawa ninyo, talagang huhulihin po kayo. Kaya dapat po sumunod lang kayo sa batas para hindi kayo makakaproblema.
Sir, may calls po na iban na ang mga pogo sa bansa. Ipa-prioritize po ba natin ito? Kasi pumasa na po sa Games and Amusement Committee ito noong February pero hindi pa po naisasalang sa plenaryo.
Ah, alam mo naman may ah, proseso, idadaan din yan sa isang proseso, sa mga hearings. So papakinggan natin lahat ng mga ano, lahat ng mga stakeholders kung ano mga posisyon nila dito at doon natin ititimbang kung anong dapat ang pinakamagandang gawin natin.
Sir, are you opening, uh, are you open to the ban, to, to banning pogos?
Uh, we're opening to hearing uh, all uh, issues concerning uh, the uh, POGO.
Maganda pakinggan pero alam naman natin na sa sobrang pagkakurap at kurakot ng ilang mga opisyal ng gobyerno ay kayang-kaya nilang pagtakpan ang mga maling gawain ng mga operators ng Pogo. Kaya siguradong tuloy lang ang maliligayang araw ng mga ito. Di hamak na mas malaki ang kinikita ng ilang Pogo sa iligal nilang gawain katulad ng money laundering kumpara sa totoong trabaho nila ayon sa Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C.
Mayroon daw tatlong daang bilang ng mga Pogo sa Pilipinas na nag-ooperate ng ilegal. Ginagamit pa raw nila ang ilang mga Pilipino para sa registration sa Security and Exchange Commission. Binibigyan ng mga titulong presidente at treasurer ng kumpanya. Pero ang totoo ay mga dummy lang pala ang mga ito. Hindi lang kahihiyan ng Pilipinas sa ibang bansa ang nagiging epekto ng Pogo, kundi nagiging banta rin ito ng seguridad ng ating bansa. Ilang mga military uniforms at outstanding badge ng Chinese military ang nakumpiska ng mga otoridad sa mga niraid na Pogo at kanila pa itong pina-verify sa embahada ng China. Natural, sasabihin ng China na props lang ito at hindi totoo. Aamin ka ba kung inilagay mo ang tao mo doon para mag-espiya? Nakakapagtaka kung bakit ba kaya sa China sila nagpapa-verify? Kung totoo ang mga nahuli nilang uniforme ng mga sundalo, kung halimbawa na tayo mismo ay iniispiyahan ng China. Sa pananaw ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior, ang mga Pogo ay talagang banta sa seguridad ng Pilipinas. Naaapektuhan raw ng Pogo ang politika, ekonomiya at peace and order ng ating bansa, kaya kailangan lang daw silang mawala dahil isa raw sa paraan kung paano pahinain ng iyong kalaban ay ang gumawa ng gulo sa kanilang bansa, at ito raw ang klarong ginagawa ng Pogo.
At ang iligal na gawain ay naninira ng fabric ng ating lipunan upang humina ang bansa natin. Para sa ganun, mas madali tayo itulak-tulak ng mga Chinese. No? At hindi ito, hindi itong mga klaseng establishmento na ganito ang gusto ng kahit sino man probinsya.
Madilim ba sa paligid ng iyong bahay tuwing gabi? Pailawan na yan para hindi maging target ng magnanakaw. Hindi mo na kinakailangan ng kuryente dahil solar powered ito. Malakas ang ilaw, lalaban pa sa tag-ulan. Pang-outdoor na solar light, buy one take one pa. Orderin mo na yan kaibigan at baka ma-order pa ng iba. I-click na ang link sa description ng ating video para sa iyong order. Ganito palagi ang problema sa ating bansa. Kahit alam na natin ang solusyon paano gamutin pero hindi magawa-gawa dahil sa napakaraming balakid at masasagasaan politiko sa oras na gawin nila ito. National threat na pala ang Pogo pero bakit kailangan pang patagalin ito? Ang tanong, ilan pa kayang Pogo hubs ang hindi nare-raid sa ngayon at patuloy na nasa operasyon? Kasama na ang pag-iispiya. Kung halos lahat ng Pogo na nare-raid ng mga otoridad ay may ginagawang iligal, maniniwala ka pa kaya na ang mga Pogo sa Cavite na hindi pa nare-raid ay walang iligal na gawain? Basta't pera talaga ang nakataya ay napakahirap tibagin dito sa ating bansa.
Protektado ka at hindi mananagot hanggat tuloy lang ang pamimigay mo ng pera sa mga korap na politiko na siyang nagiging protektor ng mga POGO operators. Naniniwala ka ba sa mga sinasabi ng mga politiko sa lugar na may nahuling POGO na wala raw silang kaalam-alam sa operasyon sa kanilang bayan? Gasgas na rason, pero nakakalusot pa rin. Kaya nakakawalang gana talaga magtiwala sa mga politiko sa ating bansa. Iba ang sinasabi kesa ginagawa. Good luck na lang kung aasenso pa ang Pilipinas hanggat ganitong klase ang politika sa ating bansa. Ikaw, may tiwala ka pa ba sa mga politiko sa Pilipinas? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.